Ngayon with my son. So, um, <sighs> sorry po ah, medyo nag-emotional ako. Kasi last time na nag-usap tayo interview na meron kasi yung, yung parang deadline for one week for for birth certificate ng anak ko. And I told to my son naman na pwede naman ilagay sa pangalan ko. Ah, ako'y ko na lahat ng sakit. Kaya nga sabi ko is, love is sacrifice. Pag nakita natin umiyak yung anak natin, nasasaktan, sasabihin natin bilang isang magulang na aakuin na lang natin yung sakit ng anak natin. So, actually, last night lang po nangyari. Last night, my son, sobrang iyak na iyak siya last night. Hindi ko alam na pinagdadaanan siya kasi nga um, naging busy ako. So, aminin ko po, until now, hindi po pinirmahan. And my son is graduating grade six. So, hindi siya makakagraduate kung walang birth certificate. So, yung kanyang um, sports fest, dahil lagi siyang honor, um, nakiusap po ako sa coach sa school na um, pasalihin siya sa sports at uh, to process na yung birth certificate. And I hope na okay na yesterday. Pero hindi pa rin. So, ang sabi ko sa anak ko, ito sinasabi ko sa anak ko, every time you get hurt, pag nasasaktan tayo, wala tayong mahihingan ng sakit sama ng loob, kundi sa Panginoon. Last night, nung makita kong durog na durog yung kalooban ng anak ko, umiiyak siya, sabi ko sa kanya, sige, iyak mo lang yan, ilabas mo lang yan. And then, talk to God. Dinala ko siya sa altar and magdasal ka. Iyak mo lahat sa kanya. Remember, nung mamatay si mom, ay nabuhay siya sa COVID, three months sa I C U. Nabuhay siya. You pray. Na-grant ni Lord yun. So, malay mo ngayon, may miracle, mag-grant yung, yung wish mo. So, sabi ko kay, sa anak ko na lahat ng bagay na sakit, lahat ng pain na nangyayari sa buhay natin, may purpose si Lord. God, um, God close the brokenhearted. God will bless doon sa mga batang nasasaktan. Kaya um, yun po, um, ngayon po, nasa, nasa stage po ako na I'm, pla- I'm planning, kaya po ako nag-check-in dito. Ang plano ko po, kaya po ako nag-check-in dito sa Luxent, is to talk my lawyer tomorrow, Attorney Borja.
To file the case against to his dad. So tuloy na po ang laban. Kung noon po, nung nagbubuntis pa lang ako, na hindi ako nagdemanda, mas pinili ko ang magpatawad, mas pati, pinili ko ang manahimik, to forgive, to forget, and love, and peace of mind that now, this the rights para sa anak ko. Hindi, hindi na ako papayag na masaktan, makita umiyak-umiyak anak ko. So, let's wait and see what happened. So, sa korte na lang kami magkikita po.
Maswerte yung anak mo, merong isang anak na, isang ina na ipinaglalaban ang kanyang anak.